Nabalot ng makapal na tila hamog ang Metro Manila at ilang kalapit na probinsya hanggang kaninang umaga. Pero hindi raw po yung smog o isang uri ng air pollution. Kung ano ito, alamin sa pagbabalita ni Mon Gualvez.
Hindi kuha ang videong ito sa Baguio at lalong hindi rin abroad. Ang tila mahamog na skyline na ito, spotted sa Pasig. Pareho ang eksena sa Maynila kung saan halos hindi na makita ang mga nagtataasang gusali. Ganyan din nga ang naging eksena sa Olongapo City. Nagsimulang maobserbahan yan bandang alas 4 ng hapon kahapon. Ang iba't ibang lugar sa Luzon, nabawasan ng visibility at biglang kumulimlim. Ang ilang netizens tuloy, may kanya-kanyang haka-haka. Sabi ng iba, baka tumitindi na raw ang air pollution at kailangan na magsuot ulit ng face mask. Pero sabi naman ng PAGASA, relax lang. Hindi raw yan smog o hamog na may kasamang usok o polusyon. Ang malahamog na eksena, tinatawag daw na thermal inversion. Simpleng paliwanag niyan, naging mas mainit ang alapaap kumpara sa lupa.
So ang nangyayari niyan, hindi po nakakaangat ng maayos yung particles na dapat na umaangat, kumbaga. Kaya ang nangyayari is nagko-condensate na po siya dito sa surface. So, normal occurrence lang po. It's parang common na nangyayari lang po every once in a while.
Hindi rin naman daw ito nagtatagal at agad ding bumabalik sa normal.
Minsan whole day din po siya nangyayari. Pero in this case, most likely, mabilisan lang po siya mangyari.
Ako, si Mon Gualvez para sa One PH.